Dili man jud niingon
Ako si Rika. Good morning guys!
gamay man jud talaga nila.
For today's video, andito tayo ngayon sa isang barangay sa Hindang, isang liblib na lugar. What?
Are.
Na ang barangay ni?
Hala, mo na na siya.
So, pupunta tayo ngayon sa bukid kung saan kukuha daw tayo ng takgong.
Aw, aw sa ba ito?
Isang snail sa puno kung saan pwede siyang kainin. Tapos guys, yun. So, kami ngayon ay naglalakad papunta kung saan may makukuha daw ng mga takgong. Day, anong English ng takgong?
Ko kay ba, ma'am?
Di, si Ma'am Ellie kahibalo kung ano English ng takgong. <laughs> Ako po, di ko kab- kabalo kay. Dito lang ako naka, kuan. So guys, ha?
No.
Meron na daw kaming takgong.
Ito daw.
Tada.
So, lo, ano man?
Ito po daw.
Wow!
Kana, kana.
Ito, ito, ito.
Mo na kuhaon na to.
So kana. Ah,
Nara, di mo na po ito.
Mamilit ra na sila sa dahon.
sa dahon.
Ada may dito rin mga dahon.
Ay, ato pa oh.
Oh.
Ito gani. Ay, baw.
Ato. Look guys. Meron na kaming nakita. Look at. Oops. Ooh. Guys, para siyang kuol, no? Okay, look. Tapos pa naman pagkuha ng gusto ko ito. Oh, wait.
Yeah.
Oh.
Let me see.
Oh.
Oh.
Ah, okay. <laughs> Hirap siyang kunin.
Pilit na na kayo.
Ay! <laughs> Okay, sa puno po ng bayabas, tingnan nyo guys. What we have here is, come closer, come closer. Takgong. So, we have another one. Di ba ang ganda ng shell? Oh, look at, brown siya. Wala po nito sa amin lugar. Or meron man, pero hindi namin pinapansin. Or actually, ngayon lang talaga ako <laughs> nakakita ng ganito. Oh, look at. Mm. Look, naglalaway. Marasa daw pag naglalaway. <laughs> So, yun guys. Yung, yung takgo, ah?
Takgong.
Takgong ay pinakuluan na po. So, so yun guys.
Ano?
Nandito na po yung pinakuluan na ni snail, okay?
Tanggalan na ni. Wala.
So, tatanggalin, no?
Oh.
Tatang tatanggalin sa shell niya. Oh, daw. Wow.
Na.
So yun guys, andito na po, uh, mga natanggal na sa shell. So after matanggal sa shell, tatanggalin yung mga tinae.
Kani.
Ano yan?
Na kanira ibilin.
Ayan lang.
Ah, pagkuhag sudlanan dam.
As. Paganday, kuan.
Ang sudanan.
Kana sudlanan ani.
Kini kini.
Mm-mm. Yan, okay na po.
Pwede rin eh.
Pwede na po na. So dapat may sili, no, para manghang.
Anghang, mura siya kuan.
Oh.
Unsa man din na pagluto?
Ah, so tanggalin yung
Ay, wa dito ka palit. Ah, sili.
tinae. Andi yan dyan sa may suka.
Ay, naa mo suka.
So yun guys, lahat ng nakuha ng tinai.
Kita gani ko sa imong kuan. Kita gani ko sa imong gipang-upload.
Lalagyan po ng powder tawas. Day, I think sa food powder man na.
Aw, sakto ra ma'am. Okay ra na.
Pero may amoy. Baka kasi magkuan.
Di eh. Hugasan man gyapon.
Ah, sa bagay, hugasan naman.
Ay, ikuan ni para mubo ra.
So, hugasan po siya, ah, parang po, gumuon siya sa tawas para matanggal yung matanggal yung pagka-slimy niya.
Lain na ba kayong kamot diha tanaw eh. Sila ing tawas.
Daw, perfume tawas man eh.
Kira na.
<laughs> Korean na. Baka may amoy.
Na sila power.
Oo.
<laughs> Oh, di lang siya hagpot.
Yun guys. Tapos, adobohon na. Adobohon lang, no?
Hmm.
Sige. So yun guys, magigisa na po tayo ng bawang. Yan. Then, sunod po natin ilalagay yung sibuyas. Then, sunod guys, lalagyan po natin siya ng sili. So, yun guys, kailangan sunod na po natin yung takgong. So, yung takgong po kailangan po siyang hiwa-hiwain kasi pag hindi, mas matigas po yung sa may mata daw niya sa parting ulo po ng takgong. So, kailangan siyang uh, hiwain ng pino. So, lagyan po natin ng toyo. Then, syempre, ginisa mix para gyapon may rami. Then, yan guys. Andyan na.
Naligo na ko.
Guys, so kailangan siya na pamara. Adobo na pamara, no? So, yan, ready na to eat. So, yun guys, luto na po ang adobong takgong. Yan. Yun na guys. So, luto na po ang takgong. So, pinagkakaguluhan na po ang takgong. <laughs> So, yan po ang luto na. Where's my tinidor?
Dara, ma'am. Magkailan na
Ah, uh, so, I was expecting na lako-lako siya. So, titikman na po natin. Pinamara siya nga adobo.
Pinauga.
Pinauga. Ano daw? Ayang.
Kuha igluto. Ang ba?
Masarap. Mm, pwede.
Next time, pag pumunta tayo sa inyo, kumuha tayo ng isang sako. Para at least, isang mangkok. <laughs>
Madaot na. Di ba kailangan sa kaon na rin?
Masarap siya. Pero lang naman. Siguro yung mga taga doon. Kaya siguro maganda ang kutis ni Ma'am Eleanor.
No, Masag
<laughs>
Mm.
sa no?
Kasi, mm, snail yung kinakain nila.
Sa iba. No? Mm, ito.
Di ba yung snail white, snail lotion, snail soap, di ba? Galing sa snail yun. <laughs> Kaya siguro si Ma'am, tingnan niyo yung kutis ni Ma'am Leonor.
Yay.
Mm, di ba? Puti. Tingnan mo naman ang kutis ko na hindi kumakain.
Mm, puti, gwapa.
<laughs> Di ba? So, from now on, kakain ako ng snail para pumuti. Carry, guys, carry. ten out of eight out of ten.
Da.
Ano naman?
For you food. <laughs>